Pebrero na naman, ang bilis ng panahon. At alam niyo naman, pag pebrero na, ano na pinag-uusapan? Siyempre, ang pag-ibig. ang araw po sa bawat isa. Welcome po ulit sa ating pong payong kapatid. Sayang nga lang ho, ay eh, wala si Kuya Erwin at si Tosca ngayon. Anyway, ang mahalaga kasama natin ang Panginoong Diyos, di ba? Alam niyo ho, sa pagkakataong ito, gusto ko pong sabihin, Pebrero na naman, ang bilis ng panahon. And alam niyo naman, pag Pebrero na, ano na pinag-uusapan? Siyempre, ang pag-ibig, di ba? Maraming tao po ay talagang hindi natin maialis ng pag-ibig ay napakahalaga. Sabi nga ng awitin ni Diane Warwick, di ba? Sabi niya, what the world needs is love. Pero ano ba talaga yung love na pinag-uusapan natin? And sa totoo lang, maraming tao na napasok sa bagay ng pag-ibig na hindi ho naging masaya sa buhay. Samantalang kung alam lang natin ang totoong pag-ibig, ito'y magdudulot ng totoong kaligayahan. Ito'y magdudulot ng totoong kasiyahan tanungin niyo ang mga sarili ninyo. Tingin niyo po natin ating mga sarili, ayaw ba nating mahal tayo ng tao? Ayaw ba nating nagmamahal tayo ng iba? Iba, pagka nagmamahal, ay masaya tayo. At kung minamahal tayo, lalong masayang masaya tayo. Kasi nga, yung pag-ibig ay nagdudulot ng kaligayahan. Samantalang, ang sama ng loob, ay, nagdudulot yan ng lalo pang kalungkutan sa atin. Kaya pag nakikita natin yung taong kinasasamaan natin ng loob, natawa ng tawa, pangatas parang wala siyang problema. Naku, lalo tayo naiinis. Kaya ang pag-ibig at ang kaligayahan ay talagang magkaugnayan. Ngayon, meron ako ikikwento sa inyo. Alin yung mayroon pong isang mama nagpunta ho sa sementeryo. Talagang humihiyaw pa po siya dahil sa nakalagay siya sa may puntod, humihiyaw siya. Bagamat may kasama siya, na, wala siyang pakialam sa kanyang paghiyaw. Parang kahit na nakakaiskandalo na yung kanyang sigaw. Sabi niya, bakit? Bakit ka namatay agad? Ganyan. Ganun, bakit po ako? Bat, ba't, mo iniwan? Ganyan. Ganun siya yung mga sigaw niya. Parang Parang akala mo, ani, talagang magkakilala, magkakilala sila eh. Tapos mamaya konti, sabi nung kasama niya, pare, ba't ka ba ganyan? Yan ba yung mong asawa? O yan ba yung asawa mo? O ano? Ano, mo ano mo ba siya? Sabi niya, hindi, hindi mo naintindihan. Siya ang asawa, ang unang asawa ng asawa ko. Ewan ka nang nyan, Kasi nga, hindi ko sana nanaranasan ang gantong kapigatian kung hindi siya namatay. Di ba? Ang lungkot po. Bakit po nagkaganon? Bakit po ang maraming tao bigo sa larangan ng pag-ibig? Kaya ho, marami ang nasasaktan sa pamilya, marami nasasaktan ng mga asawa, marami nasasaktan ng mga anak, bakit? Kasi yung pag-ibig na naiintindihan natin sa mundong ito ay ibang-iba sa pag-ibig na nais ng Diyos na maranasan natin. Yung pag-ibig na nalalaman natin ay masyadong makasarili. Kaya hindi tayo na kailanman nagiging masaya. Yung pag-ibig na somehow na nagsasatisfy ng ating pleasure, nagsasatisfy ng ating ano parang mga hangarin ganyan. Yan ang ating naintindihang pag-ibig. Kaya nga madalas pag tinanong mo, mahal mo ba ako? Eh sa panahon natin ngayon, kahit sa pag nanonood kay ng mga pelikula, mga drama, parang may agad na ano, kung mahal mo ako, gawin mo to sa akin. Gawin mo to sa akin. Ganun ba talaga ang pag-ibig alamin tingnan natin at nawa ito pa yung maging magandang gabay sa atin or payo mula sa inyong kapatid na kung saan ang pag-ibig po ay totoong masaya kung tama ang ating pagkaintindi. No? Ang Panginoong Diyos, sabi niya, ang Diyos ay pag-ibig. No, paano niya po ito pinahayag? Babasahin ko po mula sa unang huwan at itong sabi niya. Sabi niya dito, The one who does not love does not know God. God is love. Sabi niya, kapag naintindi siya, sabi natin kilala natin ang Diyos at hindi tayo nagmamahal, eh hindi talaga tayo sa Diyos. Kasi God is love. Ngayon, anong ibig sabihin nun? At eh, tuloy tayo. Sabi niya, by this, sabi niya, the love of God, yung pag-ibig ng Diyos, manifested in us. Nagpakita sa atin. Nakita natin. Paano niya ito pinakita? that God has sent His Son, only begotten Son, into the world so that we might live through Him. So, itong pag-ibig na to nagpakita ng binigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak at sabi nga nun, at ito para, sa, para tayo mabuhay sa pamamagitan niya. Anong ibig sabihin nun? Bakit? Mga patay ba tayo? Hindi ba tayo nabubuhay? Kasi ang totoo niya, nabubuhay tayo para sa ating sarili, sa pamamagitan ng ating sariling lakas. Kaya naalam natin na one day mamamatay tayo. So we want, because our lives is short, sabi nga nila, you only live once, kaya naman, itodo mo na. As in, enjoy the pleasure of living. Hindi ganun ang ibig sabihin ng Diyos. Kung titingnan ninyo ang konteksto ng John, ng First John, yung liham ni First John, ito ay tungkol sa isang buhay na walang hanggan. Yan sabi niya, if we are to live through Jesus Christ, he is not only thinking of a life temporary. He's thinking of an eternal life. So kung eternal life yun, hindi ko kailangan magmadali. Kailangan mo mag-enjoy, yes, pero mayroong perspective ng eternity. Now, tingnan niyo po ulit pa paano niya pinakita ang pag-ibig para lalo natin ma-appreciate kung anong ibig sabihin nito at paano natin to i-apply ia sa ating sariling buhay. And this is love. Oh, ito daw yung pag-ibig. Not that we love God, but that He loved us and sent His Son to be the propitiation for our sins. Now, pag narinig niyo po yung word na propitiation, sabi niya, ito ang pag-ibig. Hindi dahil mahal natin ang Diyos. Kundi ang Diyos, sabi ng ganun, ipin, ano, sorry. Ngunit ang Diyos, minahal tayo at ibinigay niya ang kanyang anak to be the propitiation for our sins. Now, ano ba ibig sabihin muna ng propitiation for our sins? Ang propitiation po, ito po ay bagay na iaalay para hu matanggal yung galit at puot no ng ating pinag-aalalayan. kung baga, kung saan natin ino offer yon yon aalisin yung galit. Sa mga daling salita, tayo po ay hindi ayos sa Diyos. Kaya nga si Paul, sabi niya, kinonsider tayong mga enemies of God. But God gave His Son, again, same with Paul's ano, teaching sa Romans 5, na binigay niya anak niya at yung kanyang kamatayan will bring reconciliation to, us with God. Parang maayos at magkaling magkabati tayo ng Diyos. Imagine, si God Himself took the initiative to reconcile us with Him kasi nga nahiwalay tayo. Kaya nga po, nung nangyari yan, doon nagsimula ang pagiging masakim natin. Naalala ko nga po sa Genesis, kung naalala ninyo, God and man has a wonderful fellowship until man somehow rebelled against God by not listening to God's instruction. At ang instruction ay simple lamang. Sabi ng Panginoon, do not eat the fruit that ano, the fruit of knowledge of good and evil. So it is one way of saying, allow me to determine to you what is good and evil. Huwag kayo. The rest you do anything you want kasi ibig sabihin you manage the world but in terms of determining what's good and evil, you follow me. Eh, ang tigas ng ulo ng tao. They wanted to be God. They wanted to be equal with God. Kasi we are already in the image of God. Kaya lang ang gusto pa maging equal pa para ano para lalo natin ma-appreciate 'yan. Parang ganito halimbawa sa bahay nang inirahan ka sa bahay namin, hindi ba? Ganyan. So, just sabi ko, okay, you can do you can use all the facilities available in this house. Provided isa lang ang bagay na hindi mo gagalawin. Yung aming master's bedroom. Okay? Yun lang. Wag na the rest you can use. Kasi para still to remind you na ako pa rin ang may-ari ng bahay, tama? O, okay, eh problema, pinasok mo ngayon yung master's bedroom. Eh wala kami, ikaw na nga ang pinamamahala. Eh pinasok mo pa rin. So anong sinasabi mo? Na you and I, equal na tayo. Parang walang bawal-bawal sa akin. Ganon din ang Diyos when He created the universe, He created the world, the heavens and the earth. Sabi niya, you can rule over all the other creation. Ang problema lang, sabi niya, don't just touch this, or don't, not, not touch, don't eat this fruit para alam mo pa rin ako pa rin ang may ang um, ako pa rin ang may ari ng lahat at the same time ako pa rin ang pwede magdetermina ng mabuti at masama kasi kahit mag-determine mo just in case hindi mo siya maintindihan at hindi mo siya kakayanin and true enough ang mga tao po nagsarili so when they became ano when they rebelled against God look at what happened to us naging selfish tayo kaya naging oops hubad pala kami Di ba? At the beginning, they were not ano, they were not even aware that they were naked. Wala silang itinatago sa isa't isa. But this time bigla, uy, hubad kami. They started to cover themselves up with the fig leaves. Pero ano napansin niyo? Dito, kaya tayo lahat naging self-conscious, kaya the way we understand love, dahil hangad natin yon, dahil eh, yung pang-atin, bigay mo sa akin. Bakit? Kasi nga, doon nag yung pagtatak ano kung baga pagtataboy sa isa't isa kasi sabi nung kasi nung panginoon lalaki kinain mo ba talag mo ba yung prutas sabi niya hindi ho yung babae po so tinaboy niya na yung babae na dating mahal na mahal niya sabi niya you are the bone of my bone flesh of my flesh sobrang saya niya tapos biglang tinaboy na tapos tinaboy naman uh, babae Totoo ba yan? Tinaboy naman niya yung ahas. Nakausap-usap niya. Ibig sabihin, they can communicate. They can, yung isa sa mga creation. In other words, they can communicate with all the other creations. Kaya lang nagkaroon na ng pagtataboy sa isa't isa. Why? Because of sin. Because God is love. You turn away from God, you lose the essence of love. Wow. Pero, ang ganda nito, si God Himself, because it is His nature to love, hindi mo pwedeng alisin sa kanya yung pag-ibig. So he gave his only son, Jesus Christ to us. Nang sa gayon, maalis yung galit, yung puot that somehow created the barrier between us and the Lord. Di ba? Ang sarap na. Kaya tayo biglang na-reconcile. Bakit? Dahil mabait tayo? Dahil mahal natin si God? Hindi. Walang mabait sa atin. Si God ang nag-take ng initiative para ma-reconcile tayo sa Panginoon. So anong ibig sabihin yan? Kaya, kung naiintindihan natin yan, anong karapatan natin o anong butsi natin itaboy ang ibang tao sa buhay natin? Eh tayo nga, tinanggap ng Lord, hindi naman dahil mahal natin si God. And this is love. Not that we love God, but God loves us. So, anong karapatan natin itaboy ang ibang tao kung tayo mismo tinanggap ng Diyos. Sa madaling salita, we are all recipients of God's grace the unmerited favor of God parang yung love niya was very unconditional hindi dahil nagmahal tayo sa kanya he took that initiative but though it is unconditional it is also conditional kasi bakit sinabi kong unconditional and conditional kasi you have to receive it kung hindi mo tatanggapin kahit mahal ka ng Dios hindi magbabago yun Di ba? Hindi mababago, hindi mo mararanasan yon. Kaya it is both unconditional and conditional kasi kailangan mo siyang tanggapin. Kailangan, pag umaga, kung may nanliligaw sa'yo, nangako siya, na, sabi natin, he is capable. Naba, diba? bibigyan kita ng masayang buhay dahil mayaman siya. Halimbawa, bibigyan kita ng kotse, bibigyan kita ng bahay. Bibiga I will make sure that your life will be comfortable kahit na ipangako niya yon at meron siyang kakayanan gawin yon kung tataboy mo siya at hindi mo siya tatanggapin, hindi mo mawararanasan yung pangako niya. Kasi ang gusto mo ay maginoong medyo bastos. na walang, walang, ano, na walang kakayanan na mamuhay. Di ba? Ganun ng mga pelikula eh. Na mga siga sa kanto, tapos na, nakipaglaban, parang tinagtanggol ka, tapos yun, na in-love ka sa kanya. Pero wala naman siyang kakayanan to sustain your life. So, kung tinaboy mo yung may kakayanan, tapos tinanggap mo yung wala, di doon ka panatili sa wala, di ba? Ganon din sa Panginoon Diyos. Ngayon, eto ngayon ang translation niyan sa atin. Eto, ituturo ko sa inyo, dahil eto importante. If we learn this, now you will surely enjoy what love really means. At last tayo konti, sa First John, doon pa rin sa liham ni John, chapter 3, etong sabi. Sa verse 15, He who hates his brother is a murderer. Wow! Yung galit sa kapatid, sabi niya, mamamatay tao yan. Grabe naman. Hindi mo pa pinatayan ha. Galit pa lang yan. Sabi niya, and you know that no murderer has eternal life abiding in him. Kasi, ang ibig sabihin nito, ganito, kung may buhay ka na walang hanggan, at isip mo, makakasama mo ito, buhay na walang hanggan, eh, bakit ka magagalit diyan? Mahalin mo na yan, makakasama mo na yun, forever. Parang sa mag-asawa, ang choice mo, Iyan na maging kasama mo for the rest of your life. Aawayin mo pa ba yan? Huwag na. If you want to enjoy your relationship, eh, huwag mong awayin. Hanapin mo yung maaayos lagi ang inyong relationship kasi for the rest of your life eh. di ba? Pero ang, ang laking kumbaga, kahinaan ng isip kapag ka, alam mong magsasama kay forever tapos o kaya magsasama kayo for the rest of your life, tapos hindi nyo pa pa enjoy yun yung pagsasama ninyo. Di ba? Ang laking problema nun. Di ba? Kaya dapat, ang hindi, hindi natin iniisip yung temporary. Kaya sabi niya, a person who hates a brother, walang idea ng eternal life to. For sure, eternal life does not, parang, he does not have it. Parang ganyan. Kasi nga, bakit ka magagalit? Kasama mo yan for the rest of your life. Di ba? I-enjoy mo yan. Kaya, paano ngayon? Papakita. Ito yung opposite. Sabi niya, We know love by this, that He laid down His life for us. oh ito ang pag-ibig. na natin ito. Binigay niya ang kanyang buhay para sa atin. He died for us. And sabi niya, We ought to lay down our lives for the brethren. Wow! Sabi niya, wow! Naya, parang dapat tayo rin, willing tayong mamatay para sa ating kapatid. Nako, anong ibig siya? Ikaw ba handang mamatay para sa ibang tao? <laughs> Minsan ko sabi na, hindi, mapapatay ko yan. Oh, di murderer na naman tayo. Sabi yung hin ikaw ang mamatay para sa ibang tao, yun ang essence ng pag-ibig. Kaya tingnan niyo ang buong Bible. Ang pag-ibig, for God so love the world that He gave His only Son. There's an involvement of giving life. ba? Diba? Husbands, love your wives just as Christ loved the church that He gave Himself up for her. Yung si Jesus Christ na matay para sa iglesia. Parang wow! Yan ang pag-ibig. Laging pabigay. Parang patay ka na sa siyong sa sarili. Kaya nga, maging sa pag-ibig sa Diyos, sabihan, love God with all of your heart, with all of your mind, with all, with all of your soul, with all of your mind. Anong sinasabi niyan? Patay ka na sa sarili mo niyan. Kasi mamahali mo si God. Kaya nga sabi ni Jesus, if you want to come and follow me, a meaning you are to love me, then deny yourself, take up your cross, and follow me. Hindi na ito tungkol sa atin. Ganun din pag nagmahal na tayo sa kapatid. Paano yan sa totoong buhay? Ganito. Sa 1 Corinthians chapter 8, doon tinuro ni Pablo tungkol sa pagkain na alay sa, sa idols. Sabi niya, wala naman talagang idols. Sabi niya, kaya lang, sabi niya, kaya lang may mga pagkain na inalay sa idols. So, sa iba, parang nakukonsensya sila that they are to eat what is offered to the idols. So, sabi niya, pero sa totoo lang, wala naman talaga yon It doesn't matter ano yung kainin mo. Parang it does not make you better or make you closer to God when you eat this or when you don't eat this. Yun si sabi ni Paul. Ngayon, sabi niya, pero, ayan, sabi niya, pero, you are sinning against Christ If you do it without consideration doon sa kapatid who has a weak conscience, sabi niya. So, ano ibig sabihin? Kahit gustong gusto mong kainin na yung karne, alang-alang sa konsensya ng kapatid mo na mahina, na sa para sa kanya, hindi dapat. Oh, Isipin mo, parang patay ka na sa sarili mo by not eating the meat. Isipin mo, habang nakita mo yung iba, kumakain na, sarap na sarap. <laughs> Tapos ikaw naman, naglalaway ka na ganyan kasi ka, hindi mo makain alang-alang sa kapatid mo. Isn't it dying to yourself? Di ba? Kahit sa mag-asawa. Minsan, hindi mo ga, ano, sanay na gamitin o gawin, pero alang-alang sa ikasisiya ng asawa mo, di ba? Gagawin mo yon alang-alang lang sa kanya nakuha natin. Maging sa bawat aksyon na ating ginagawa, iniisip natin, ito ba'y pansarili o para sa Diyos o kaya na may para sa aking kapwa? Dahil sa yun ang nais na gawin ng Diyos, gawin ko para sa iba. Kaya yun ang issue. Kaya nga, nakakatuwa maging sa pananalita, sabi niya, let no unwholesome word come out of your mouth. Ibig sabihin, wag na wag kang, sabi niya, wag na wag mong gagawin yan. Kung wag kang magsasalita na anything na hindi naman nakaka-edify. But only words that edify, di ba, the body. Kung hindi naman, kung maga, kung maga, mo gusto gusto mo na magkwento kasi talagang gusto mo mag-chismis Saya-saya ata magkwento ng mga bagay-bagay tungkol sa ibang tao. Pero titiisin mo na hindi mo sasabihin as if you're dying to yourself. Dahil kung ikinento mo, makakasira lang ng iba. It's very unwholesome. Hindi makakatulong sa iba. Makakasira sa buhay ng iba. Kaya, wag mo na lang sabihin. Bakit? Dahil gusto mong i-build up And alam nyo po, sa maraming mag-asawa din, minsan mga babae, kwento ng kwento against their husband. Di ba? Parang sinisiran na sa nilang husband. Yung mga husband naman, kinikwento yung asawa, sinisiran lang sa nilang asawa. No. Think of how to build them up. Kaya nga, kaapon nakatuwa po yung is usapan namin tungkol sa bubuyog at langaw. Ang bubuyog kasi laging naghahanap ng bulaklak, na nagbibigay ng nag sila ng tinatawag nating honey na nagbibigay tamis at kalusugan sa maraming tao. Tama ba? Ang langaw naman ang hinahanap mga basura at yung basura ano yan? Siyempre, pag naano yan, nagbibigay naman ng sakit sa ibang tao. So, ano si sabi yan? Mamili ka sa buhay mo. Sabi niya, kung ikay nagmamahal, gusto mo bang maging langaw na wala kang pakialam basta kahit magkasakit sila? 'di ba? Basura, basura 'yun ang hinahanap mo palagi. And minsan gano'n ang hinahanap sa ibang tao, 'yung mga kabasurahan ng kalambuhay. Nang sa at kakalita sa iba, nang nakakasakit. O bagong babuyog tayo, nang hanapin natin 'yung mga magagandang bagay na siya magbibigay tamis sa ugnayan natin sa ibang tao. Then you do the same with our children. You do the same with our, I know, with our family. We do the same with our co-workers. We do the same with our nation. Na halip na tayo reklamo ng reklamo tungo sa bayan. Bakit hindi natin hanapin yung magagandang bagay na ginawa at ipanalangin natin sila sa Diyos? Kasi nga isa halip na iniisip lang natin sa natin. Kaya gusto gusto ko kahit na hindi ko paborito si John F Kennedy. Gusto ko pa rin sinabi niya. Eh, Do not ask what your country can do for you. Ask what you can do for your country. Now, i-translate natin yan sa bahay. Do not ask what your parents can do for you. Ask what you can do for your parents. Lagi natin sa mag-asawa. Do not ask what your wife or your, your spouse or your husband can do for you. Ask what you can do for your spouse. Dali natin sa anak. Do not ask what your children can do for you. Ask what you can do for your children. Di ba ang sarap ng buhay natin? Kung ang ating iniisip lagi is to give, give, give. At alam nyo, wala ka na dapat ikalungkot pa sa buhay mo. Bakit? Kasi God Himself is your satisfaction. His love is enough. Kaya dahil if this His love is overflowing, we have no choice but to share this love towards others. Kasi sumosobre, apaw na apaw eh. Kanya lang, hindi tayo magiging hindi aapaw ang pag-ibig kung hindi natin pinupunan ang ating mga sarili. Tama? Kaya I encourage you, ganito yan, sa buhay natin, sa dami nating na problema, kadalasan yung problema na yan, yan ang nagiging cost ng irritation sa ibang tao. Kasi yung problema ang ating nakikita at hindi natin nakikita yung ating Diyos na minamahal na may kakayanan na tayo po ay tulungan at pagtagumpayan ang ating mga problema. <laughs> Kaya tayo sa naiirita tayo sa anak, ang dami natin ko ng problema, Nang ganyan ka pa. Kaya, di ba? Naiiris tayo sa asawa natin. Ganyan, pwede ka, wala kang inisip, pwede, pera, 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 pera. Teka muna, alam mo, mas malaki ang ating Diyos kaysa sa ating mga dinadaan ng problema. So, huwag tayong tumingin doon sa problema, sa Diyos tayo tumingin. Kanya lang, maliit ang Diyos kung malayo ang Diyos sa atin. Parang eroplano yan. Kapag malayo, ang litang eroplano. Pero kapag malapit tayo, doon natin makita ang totoong sukat ng eroplano. Kaya minsan kahit anong laki ng Diyos, kung malayo tayo sa Diyos, ang liit ng Diyos para sa atin. Pero kung malapit tayo sa Diyos, na siyang sanghi at pinanggagalingan ng pag-ibig, naku, ang laki ng ating Diyos, wala tayong panahon para mairita pa sa ibang tao. Naalala ko tuloy ang kwento ni Benjamin West. Ito, natutunan ko to kay Pastor Peter, ang aming senior pastor, and praise God for his life. Kasi sa kanyang mga turo sa, ano, sa parenting, binahagi niya ito. So si Benjamin West po ay isang historian artist na hinirang ni King George III bilang ano, artist of history. Again, no? At siya po ay naging royal president, ano, president ng isang royal artist. No? Lahat ng mga royal artist. Imagine, wow, big time. Pero itong tinanong siya, what made you such a great artist? Sabi niya, dahil sa halik ng mami ko. Bakit ko kailangan importante halik ng mami ko? Nung bata kami, tin, ano, binilinan ako ng mami na alagaan ko yung aming kapatid na mas bata sa akin si Sally. Eh, malikot si Sally. So ngayon, noong umalis si mami, Pagbalik ni Mami, naku, ang daming kalat ng pintura sa buong bahay. Naku, sobrang daming kalat, parang it was a total mess. Now, pag-isipan nyo, kung kayo yung nanay at ibinilin mo sa anak mo na alagahan yung kapatid, tas, lalo naging magulo yung bahay, parang ano ba yan, di ba? Pwede ka nang mainis, magkalit, talaga magwala. nako talagang pwede mo nang gawin lahat. <laughs> Gusto mong sabunutan ano, yung anak mo, kaya... Pero itong katangi-tangi sa nanay, pinigilan ng sarili at ang nakakatuwa, hindi niya tinignan yung gulo. Tinignan niya, tinitigan niya, yung pininta ng anak sa, sa sahig. At yung pinta, mukha nung kanyang kapatid na si Sally. Pagkasabi niya ganun, wow! Bigla niyang hinalikan ang kanyang anak na si Benjamin West at sinabing, Napakahusay mo anak. Sa halip na magwala at maghalit, ang nakita niya ay yung magandang ginagawa ng kanyang anak. Bakit ko po ito sinasabi sa inyo? Hindi ho madaling tumingin ng maganda sa ibang tao dahil lahat tayo may kakulangan at kasamaan. Kahit sa mag-asawa, kahit sa anak, kaya kailangan tumingin tayo sa Diyos sapagkat siya ay banal, at walang pagkakamali. Walang, kahit anong mangyari sa atin, alam natin ito ay para sa ating ikabubuti dahil makapangyarihan siya, mapagmahal siya, at makapangyarihan siya, at nakakaalam siya ng lahat ng bagay. So he knows what's best for us, he can do what is best for us, and he always thinks what's best for us. So walang pangyayari sa buhay na hindi pinahintulot ng Diyos, na hindi natin ikabubuti. Kaya sabi ni Paul, all things work for good for those who love him, and walk according to his purpose. Now ito po, kung alam mo huyan, di ba? At nakatingin ka sa Diyos. Ngayon, titingnan mo from the perspective of God tungo sa tao, bakit mahal ni God itong tao na to? Bakit mahal ni God ang asawa ko? Bakit mahal ni God? Sabi niya, anong karapatan ko na hindi sila mahalin kung yung mismong Diyos na perfect nagmamahal sa kanila? So, kaya, always look at people from God's perspective pababa. Kaya sa Lord ka titingin. Huwag doon sa kasama mo. Huwag doon sa katrabaho mo. Huwag mo sa... Kasi, maaring sa ngayon, pinahintulot yan ng Diyos kasi may itinuturo sa atin. O kaya naman, kung nakatingin tayo sa Diyos at nakita natin yan, parang sinasabi ng Diyos, huwag kang mag-alala, parang sinabubuti mo yan. Bakit may taong ganyan sa buhay mo? Dahil ikabubuti mo yan. Always look at things from God's perspective, hindi sa atin. So, anong ibig ko sabihin? We can only see the goodness of people if we look at it from the lens of God who is so good, not only good, but perfect, loving, and holy. So mga kapatid, kung ano saan tayo nahihirapan sa ating relationship sa ibang tao, always look at God. Be close to God. Be in love with God. Kaya nga, you cannot separate loving God and loving others. Kasi, yung overflowing love ni God na sa atin yun lang natin i-share sa ibang tao. Sana po ang aralin nito makatulong sa ating lahat at tunay na maging ano po, ito po ay maging makabuluhan sa ating pakikitungo, sa ating sa pamilya, sa trabaho, at maging sa ating bayan. At maraming salamat po dahil alam kong umulan man o bumagyo, umaraw man, ano man ang ating pagdaanan, basta kailangan niyo po ng payong. Andito lang po ang payong kapatid God bless.